Rusi Cyclone four hundred c c guys. Oo, nandito na ngayon sa Pilipinas. Sa panahon nga natin ngayon guys is marami na tayong pagpipilian. Pagdating sa mga brand ng mga motor, nandyan si Rusi na pinakamabilis at madaling takbuhan. Ika nga, sabi ni Rusi ay sabot-sabot lang. O alam nyo yun. Alam nyo ba talagang sumasabay na si Rusi sa mga branded na motor sa ngayon? Although na branded naman talaga ang Rusi guys, dahil brand nila yan as a Rusi at napakaganda ng mga unit nila ngayon, talagang sumasabay sila sa market. At yun na nga mga kagala, bago natin ituloy ang usapang ito, baka naman pwede humingi ng pabor sa'yo kaibigan. Pasubscribe na lang at pahit mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang mga video. Alright? Ito na nga, itutuloy na natin si Rusi Cyclone four hundred c c guys ng Rusi. So nandito na nga sa Pilipinas at available na siya ngayon sa market. Pwedeng pwede niyo napuntahan sa mga Rusi brands para naman makita nyo mismo yung unit at mahimas nyo na rin. Alright? Matagal na nga pong usap-usapan niya dito sa ating bansa at ang inakala ng iba ay ilalabas na ni Rusi yan nung taong twenty twenty-one. So alam naman natin si Rusi guys, maglalabas talaga sila ng unit, talagang sure na sure na sila doon sa unit na yun na maganda at walang problema pagdating sa highway. Sa mga hindi nakakaalam guys, matagal nga ito naging demo unit sa mga piling brands ng Rusi. Dahil sinisigurado nila bago nila ilabas sa market ang unit na to, talagang panigurado na walang maging problema. Kaya po ngayong twenty twenty-three lang nila nilabas ang unit nito dito sa atin. Ang motor nga pala na to guys is nagmula sa brand ng Zongshen at ito nga po ay nanggagaling sa bansang China. Ang motor nga na ito guys ay tinawag ng R G three four hundred c c. Pero dito sa ating bansa guys, tatawagan na ito ng Rusi Cyclone four hundred S. Alright. Kunting kaalaman guys sa mga hindi nakakalam, ang Zongshen ay isang pinakamalaking company na nagmamanufactured ng mga motor sa bansang China, na halos tatlong dekada na sila sa larangan ng paggawa ng mga motor sa bansang China. At ang Zongshen Motors guys, hindi tatagal sa motorcycle industry kung palpak ang mga gawa nila. At sa katunayan, marami na ring malalaking motorcycle brand na nagtitiwala sa Zongshen. At syempre guys, nakikipag-tie up din sa kanila. Kaya pinapakita lang nito na hindi basta-basta ang company nila guys sa larangan ng paggawa ng mga motor at distributor sa buong mundo. At bilang paglilinaw guys, at ito yung mga nahagilap ko at nakuha kong impormasyon na si Rusi ay kumukuha lamang ng unit para ibenta dito sa ating bansa. At take note, hindi po si Rusi mismo ang gumagawa ng mga motor kung ano man yung mga binibenta nila dito sa ating bansang Pilipinas. Alright? Kaya nga po yung mga katagang bulok, sirain ang Rusi. Walang kwenta, mahina, tunog lata daw, sabi nila. Hindi po yung totoo guys, dahil hindi naman nila alam, dahil hindi pa nila nasusubukan. At katulad na lang guys sa motor na pag-uusapan natin ngayon, ang Rusi Cyclone S four hundred c c ay talaga namang napakasulit nito.
Kitang-kita nyo naman sa kanyang physical appearance at sa kanya nga pong body works. At syempre guys, meron na rin ito mga upgraded na feature sa kanyang body works. At syempre, sulit na rin pagdating sa mga spec at saka sa kanyang presyo. Okay na rin pagdating sa kanyang four hundred c c sports touring. Kung mahilig ka sa long ride, pwedeng pwede ito para sa'yo kaibigan. Kasi kita naman guys yung windshield niya na mataas na hindi direktang tatama ang hangin sa'yo. At ito nga po guys is adjustable po siya. At meron din siyang malakas na stopping power guys dahil meron siyang dual disc brake sa harapan. At naka-A B S system na rin ito o anti-lock braking system. Para sa akin guys, talagang sulit na sulit ang motor na ito. At para nga po sa brand ng Rusi, talagang napaka the best ang Rusi Cyclone S four hundred c c. Talagang kitang-kita guys at sulit na rin talaga. Sport touring at adventure ride talaga ang ibibigay sa'yo ang motor na ito. Ang Rusi Cyclone S four hundred c c ay ginagamitan din siya ng engine T C four hundred c c. Ang T C four hundred guys, ito nga yung mga bagong model na makina ni Cyclone na nilalagay nga sa motor. Gaano nga ba kasulit ang makinang ito? Ang engine type na ito guys is meron siyang dual cylinder at naka-parallel twin nga pala ito guys. At naka four valves na rin siya guys. At syempre, pagdating naman sa kanyang cooling system, siya nga pala guys is naka water cooling system. At pagdating sa kanyang fuel system, siya po ay naka fuel injected na or F I. At syempre, meron siyang engine displacement four hundred one cubic centimeter. Engine displacement. At syempre guys, pwedeng pwede talaga to sa pangmalayuan kahit saan ka man pumunta sa ating bansa. Talagang kayang-kaya, walang problema sa motor na ito. Lalong-lalo na meron siyang fuel capacity na twenty-one liters. Oo, talagang napakalaki ng tangke nito guys. Talagang matagal mong gagamitin bago ka magpagas uli. At pagdating naman sa kanyang transmission ay meron siyang six speed gearbox. At pagdating naman sa kanyang speed guys, ay kaya niyang i-hit ang speed na one hundred fifty-five kilometer per hour. Pagdating naman guys sa kanyang wheelbase ay meron siyang one thousand three hundred ninety millimeter at meron nga siya pong ground clearance sa one hundred sixty-five millimeter. Ngayon pag-usapan naman natin ang kanyang power performance guys. Pagdating nga po sa kanyang maximum power, meron nga po siyang forty-two H P at nine thousand five hundred R P M at meron naman siyang maximum torque na thirty-nine Newton meter of torque at eight thousand R P M. Para sa ganyang kalakas guys, na maximum power at yung maximum torque niya sa performance ng isang makina, talagang sulit na sulit talaga to guys para sa atin. At hinding hindi ka talaga nito ibibitin. Talagang mabibigla ka guys, lalong lalo na sa kanyang lakas ng torque na thirty-nine Newton meters of torque at eight thousand R P M. Wow, grabe, napakalakas nun. Yun nga lang guys, may kabigatan ang motor na to. Dahil may kabigatan talaga at may timbang siya na two hundred fifteen kilogram. Naku guys, na-imagine mo ba kung gaano kabigat yun? Ito talaga yung pinaka-downside sa motor na to guys. Sa four hundred c c, may bigat siyang two hundred fifteen o two hundred fourteen kilogram. Kaya sobrang bigat talaga niya sa ganitong four hundred c c lamang. At yun lang po yung nakikita ko na downside sa motor na to at hindi ko nagustuhan yung bigat niya guys. At syempre meron pa akong isang nagustuhan dito guys, ay ang kanyang six point seven five inches T F D screen. Wow! Talagang sulit na sulit guys pag tiningnan mo ang kanyang dashboard. At may isa pa guys yung pinagmamalaki sa motor na ito ay ang kanyang built-in na dashcam. Opo, hindi kayo nagkakamali, meron na po siyang dashcam sa kanyang harapan. Talagang napakaangas nito guys at ito na rin yung pinaka safety feature sa ganitong motor. Pag-uusapan na rin natin ang kanyang design. Simpleng-simple lang tingnan pero napakaangas talaga nito. At sobrang minimal lang din po ang kanyang mga decals. Ang isa pa sa nagustuhan ko sa motor na to guys, yung spoke wheel niya is napakaangas talaga. At syempre napaka very unique din po ang kanyang exhaust. Alright, napakaganda talaga. At syempre extended na rin yung heat guard niya para hindi naman mapaso yung back ride, di ba? Napakaangas talaga. At sa kanya nga pong side mirror guys, na meron lang po siyang accurate na pwesto na kitang-kita mo ang nasa likuran mo. At syempre yung fender niya rin sa likod, napaka-unique niyang tingnan guys. At talagang hindi basta-basta na yung mga materyales na ginagamit ni Rusi sa ngayon dahil talagang ina-upgrade nila lahat. Napakaganda ng mga materyales, lalong-lalo na pagdating sa fairings, lahat ng klase ng ginagamit nila guys is, is quality na talaga siya. Kitang-kita naman talaga sa motor na to guys na talagang pinag-isipan kung paano gawin. Ngayon guys, dahil available na po ang motor na yan sa Rusi, sasabihin ko na sa inyo kung magkano ang presyuhan sa motor na yan. Pagdating nga po sa kanyang cash price, ay mabibili mo siya ng two hundred eighty thousand pesos guys. Para naman sa sarili kong opinion sa ganyang kamahal na motor, abay pwede na yan at saka accurate naman siya. At ito naman yung magiging down payment niya at monthly. At meron nga siyang down payment na sixty thousand pesos. At sa monthly naman guys ay meron siyang nine thousand thirty pesos sa loob ng tatlong taon. twelve thousand two hundred thirty-five pesos naman po kung sa dalawang taon nyo po siya babayaran. Yan po installment. At syempre kung one year nyo lang po siyang babayaran ay meron pa kayong twenty-one thousand eight hundred sixty pesos po ang monthly sa loob ng isang taon. Alright. At ito nga po guys is meron pong rebate at yan po ay mababawasan ng tatlong daan o three hundred pesos po pag once na updated po kayo magbayad sa inyong monthly. Alright. Rusi Cyclone S four hundred c c guys is available na nga po dito sa Pilipinas. So ano pang hinihintay nyo? Pwede nyo na puntahan sa mga branch ng Rusi. Alright. At syempre kung meron pa kayong mga karagdagang tanong, Doon na nyo na po yan maitanong sa mga branch ng Rusi Company. At siguro hanggang dito na lang ating video guys. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Isa lang ang masasabi ko. Thank you, thank you so much. All right.